Senator, nitong nakaraang araw, pinalutang po ni Senator Bong Go itong issue na pagkakaroon daw ng parallel investigation dito po sa ginagawang investigasyon ng Kamara sa war on drugs ng dating administrasyon ni dating Pangulong Duterte. Ano po ang opinion niyo ukol dito?
Tama. Okay din ako doon na kami mag-investigate sa Senado para makapagtanong din kami ng sarili namin mga tanong. Kasi ganito kasi ang sa mga congressional hearings, kasama ang hearing sa Senate, wala cross-examination eh. Hindi bawal mag-participate ang mga lawyer eh, lalo na lawyer ng mga tinatamaan or nababanggit. So, pag alam na namin yung nangyari sa House, pagdating sa Senate, pwede nga mga senador, we will ask the cross-examination questions para matest po natin yung credibility ng witness. Eh kung pumasa pa rin yung witness doon, eh sabihin pa, most likely nagsasabi na po ng katotohanan yun.
So kayo po ay agree dito sa sinasabi ni Senator Bong Go na para malaman talaga ng taong bayan ang katotohanan, kailangan meron ding kaparehong investigasyon sa Senado.
Hindi, para, ang katotohanan talaga sa korte na yan eh. Pero mabuti na rin yung mabigyan kami ng chance matest yung credibility ng mga resource person. So, ano na ito? Yung hearing sa Senado, ano na, mas maganda na meron din. Pero hindi ko sinasabing baliwala lahat ng ang hearing sa House just because hindi naka-hearing sa Senado. O pwedeng maging improvement yung hearing sa Senado in the sense na yung tanong ng cross-examination questions pwede naman naming itanong kasi wala yan naman ang weakness kasi ng mga congressional hearings kasi mga hearings kasama sa Senado, hindi namin pinapayagan mag-react o magtanong yung mga lawyers ng mga tinatamaan.
Opo. So in case po magpasa ng resolusyon si Senator Bong Go o si Senator De La Rosa, kayo po isang ayon doon at pipirma kayo sa resolusyon?
For the investigation ng Senate.
Investigation.
Opo. Tapos gusto ko rin na mismo yung schedule sana maayos para maka-attend din po kami. Opo.
Okay. Opo, sige po. Panghuli po, ano po ang inyong tingin ngayon dito kay Alice Guo investigation? Dapat na bang sarhan ito o dahil sa mga panibago na naman pong nahuli na umano'y big boss ng Pogo at ilang pang mga pangalan na lumulutang, tutuloy pa rin po ito?
Siguro pa ano na, pa wind up na. Siguro mga one or two hearings na lang siguro pwede nang i-wrap. Ayoko pangunahan si chairperson na ano Risa, pero siguro so mayroon na siyang marami na siyang mga information. Pwede na siguro mag-committee report na after one more or maximum two hearings. Nalungkot lang ako dahil na parang nasingitan sila ng con artist eh. Kaya <laughs> medyo ilang oras din po yung naaksaya dahil dun po sa con artist na nakapasok sa hearing.
Opo, yung con artist po, ito po ba si?
Eh, hindi nga natin alam anong tunay na pangalan <laughs> ng artista yun, pero ako na,
Kung buhay <laughs> pa siya, patay na siya.
oh, yun na nga, sabi ko nga, nung tinitignan ko yung binibilang ko yung oras na siguro mga 3, 4 na oras din yung naubos doon. Eh. Kaya sayang, sayang kung nabigay yun sa mga mas relevant na ano, baka patapos na dapat yung hearing. Siguro I will just advise si Senator Risa daw, one or two more. Tapos committee report na kasi very exciting na po yung committee report dyan eh. Yan ang mas exciting para sa aming mga senador kasi babasahin na namin yung findings ng committee.
Opo. So hindi na po kayo sang-ayon na humarap pa sa pagdinig si Mary Ann Maslog.
Sayang po oras eh. At saka actually nalulungkot ako ron na parang napapahiya yung PNP intelligence group natin eh. I mean, parang bumaba nga yung espiritu ko noon nung nalaman ko bakit naman ganun. I mean, <laughs> si Senator Sherwin Gatchalian mukhang nag-internet research lang, nakuha na niya. <laughs> Kung alam na niya kung sino yung kausap niya, si intelligence group, hindi ni wala bang nagre-research diyan sa grupo na yan. Yung pangalan nila, di ba kahiya-hiya rin? Intelligence Group. Medyo, ano na po, medyo nanghina po ako noon nung pinapanood ko po yun.
Nanghina din po ang inyong kalooban kasi ang laki ng budget ng intelligence.
Naawa po ako sa kanila pero naawa rin ako sa bayan natin eh.
Opo. Opo, opo.
Naawa ako sa bayan natin kung may star pa sa shoulder eh. Kaya medyo naawa ako sa bayan natin.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.